So ayan nga guys, nakahuli na naman tayo ng bugaong. Pampito na natin to guys. Oh, pitong huli na guys. Oh, bugaong yarn. Sarap to prituin at saka sabawan. Lagyan ng kamatis, pangat ba, pangat. Oh, di ba guys? Hello guys. Welcome sa panibagong vlog. Araw ngayon ng Miyerkules, kung saan nagpipising kami ngayon sa likod ng Babel Restaurant. So ano kaya ang isda ang ating mahuhuli ngayon sa gabing ito? Kaya huwag niyo sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Jay Vlogger Lim, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys, antabayanan nyo guys kung anong isda ang ating mahuhuli dito sa karagatan ng Kuwait. So tara guys. So ayan guys, ha? So ayan guys, ito ang ating uh, fishing rod. Gumamit tayo ng Solid Warrior two seven zero, two seventy Ocean Fly. So ayan guys. So gumamit din tayo ng, naglagay tayo ng dalawang sima or taga sa Bisaya pa kung tawagin. Ayan. So
Tamad, tamad din maglagay ng towel yung bata na yan.
ayan, dalawa siya guys. So ayan, lalagyan na natin ng pain. So ayan guys, ito nga ang aming pain, pusit. Pusit ang aming pain guys. So pain pa lang, ulam na. <laughs> So antabayanan nyo guys, maglalagay na tayo ng pain sa ating mga sima. So ayan guys, naglagay na tayo ng pain sa ating taga. Dalawa. So ngayon maghahagis na tayo. So antabayanan nyo guys. Medyo low tide ang tubig ngayon guys. Ayan yung uh, Babel Restaurant kung saan nandito tayo sa likuran. Dito tayo nakakahuli dati ng mga isda na nuwebe kung tawagin nila barakuda. So ayan guys. Dito ako maghagis. Maghagis tayo dito guys.
Huwag sa unahan.
Ako. Dito ako.
Ah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sige, unahan, Ji.
Dito ako eh.
Ha? Namingwit. Sige, doon ka, doon ka na.
Dito ako.
Wala pa. Start pa lang kami. Nag-start pa lang.
So ayan guys, natabayanan natin kung ano ating nahuhuli.
पानी हाल्ने हो नि, यत्रो मान्छे हो त पानी हान्दैन sir.
Layo, layo ng hagis.
वर्षपछि
Oh, di ba? May upuan pa tayo dito.
बोल्दै गर्दाखेरि यसरी बाहिरबाट भिडियो रेकर्ड गर्छु र अनि पठाइदिन्छु।
Oh, sa'yo to. Sa akin yung malaki, sa akin yung maliit. Para may upuan tayo.
हिँडेर हिँड्ने होइन, बजाउने हिँड्ने हो। घाँटी हिँड्दा हिँड्ने हो।
So ayan guys.
तपाईँ ड्युटीमा जाने बित्तिकै फेरि
Upo lang tayo dito. Oh, di ba? Habang naghihintay para kung may kumagat.
केटा हो, बुढै बनाएर यही गर्ने हो।
Wala na yan. Patay na yata yan eh. Eh, matagal na yun. Hindi ka pa niya sinilang eh.
बुढीको जस्तो मलाई बुढाले
So yun, fish on. Fish on. Ayan guys, nakahuli ka agad tayo guys. Oh, di ba? Ano kayang isda ang ating nahuli ngayon?
Ang ispatan di.
Yun. Yun.
Ayun o, bago. So, ayan nga guys, nakahuli na naman tayo ng bugaong. Pampito na natin to guys. Oh, pitong huli na guys. Oh, bugaong yarn. Sarap to prituhin at saka sabawan. Lagyan ng kamatis, pangat ba, pangat. Oh, di ba guys? Ayan, may ibang lasa ba? Ako gaganahan ako ganito pag ganitong huli lahat natin lagi. Bugaong. Sarap sabawan. So, ayan, maghahagis tayo ulit. Maglalagay lang tayo ng pain. Nagkabuhol-buhol na. Nagkabuhol-buhol na guys. Ang aking mga... Oh, ayan, okay. Sulit yung pain namin guys. Pusit. Bawing-bawi.
Sinasabi ko eh.
Huwag mo sabihin.
Bah, malaki yata. Baka tilapia yan.
Huli, lumalaban.
Ating?
So ayan guys. Pangpitong hagis na natin to guys.
Mafi, ha?
Isda na naman. Oh, sabi ko sa iyo, isda na naman, oh.
Pating yan.
Oh, guys. Pampito natin to ngayon. Oh, ha?
Oh, parang
Fish on.
maganda yung balita yun dong, maganda.
Nang sumasabit.
Unang ano pa lang yung lukman eh. Ano na agad. Tanggal agad.
Okay, alright. Fish on. So, ayan mga kaludi, mga kabisdak, nakahuli na naman tayo ng isda. Bugaong. Oh. Ayan guys, may ulam na kami. Mukhang magandang huli ang ano natin dito sa palaisdaan natin, ah.
Ganda yung ano ah.
Pangitain ah.
Sabihin mo na May sabaw na, may pinirito pa. Saan ka pa? So maglagay tayo ng pain ulit guys.